Maine Mendoza, ikinatuwa ang pag-amin ni Alden Richards sa kanya. Marahil ay walang nakakapansin nito bukod sa mga true-blooded AlDub Nation. Nakitang-kita ngayon sa mukha ni Maine Mendoza ang saya at pagkakontento simula nang aminin ni Alden Richards ang tungkol sa kanilang dalawa at mga nangyari. Masaya naman ang true-blooded AlDub Nation sa development na ito dahil ang totoong panalo dito ay sila rin. Matatandaan kasi na panay amin ngayon ni Alden Richards patungkol sa naging relasyon at tunay na relasyon nila ni Maine Mendoza, lalong-lalo na nang mabanggit pa ang kanilang mismong anak. Kaya ngayon nga ay kampante ang true-blooded AlDub Nation na maaaring ilabas na ni Maine Mendoza at Alden Richards sa lalong madaling panahon ang kanilang tunay na intensyon kung bakit ba nila pinatatagal pa at ayaw aminin ng tahasan ang kanilang tunay na relasyon ngayon. Alam naman kasi ng buong AlDub Nation ang mga pangyayari at ang history ng buong AlDub at maichard. Ang tingin kasi ng True-Blooded AlDub Nation, ginagawa lang sirain ng Armaine ang AlDub, ngunit hindi nila napapansin na magkaiba ang AlDub sa maichard dahil nga ang AlDub ay talagang galing sa Eat Bulaga at Kalyeserye at ang maichard naman hango na sa totoo nilang buhay. Kaya siguro litong-lito ang mga Armaine at mga bashers. Talagang gustong sirain ang AlDub, hindi nila alam nakakapit pa rin ang True-Blooded AlDub Nation sa maichard.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!